Po, update po tayo sa kuan, yung kamuting kahoy ko. Oh, sa tag-init yan. Naku, parang wala nang pag-asa. Talagang wala na talaga. Wala talagang ano, napakainit. Yan, tapos ilang, ilang ano lang ang ano, buhay lahat yata. O ano, merong hindi. Tingnan mo oh. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Ah, tatlo lang ang ano na, na namatay sa tag-init. twenty-nine kapuno to eh. Ayan, twenty-six. Ayan. Buhay na sila oh. Lilinisan ko. Wala na kasing ano, yung pang tanim ulit kasi nagtanong ako doon sa kapitbahay namin. Wala din siya. Namatay. Pero may mga tanim na siya malapit na mag-October daw. So October hihingi ako ng ano, yung puno ba na itatanim. Tapos unti-unti. Dito banda oh. Diyan banda taniman. Saglit para malinis dyan. At saka yung gabi doon sa ano, doon banda sa may sapa-sapa dyan. Doon ako magtanim. Linisan ko yan dyan. Kukuha ako ng ano kasi gabi. Parang ano doon sa mga alaga ko. Ay dahon ano yan eh. Gagatain mo lang yan, kakain sila. Tingnan mo ang taba ng ano. Yan. Oh. Dami na. Yung kamuting kahoy ko. Buhay na sila. Kasi madali itong mabuhay eh. Matagal nga pero matagal makapagbunga pero ano sila yung madaling mabuhay. Tatanim ako doon banda kasi naalala ko yung mga matatanda doon, mag, yung mga singa lola, lola, lolo ko doon oh, banda sa baba. Mga kamuting kahoy dati. Kamuti, yung wala pang mga puno ng kahoy malalaki. Diyan. Kasi ano, eh, may pasok kasi ako kaya ay ito, ano, balik na kami sa oras na alternate. Pwede na. Oh. Diyan. Tsaka uuwi na ako.
Hindi pa kinuha yung kambing. Yan, malinis na oh. Mm. Yan. Bahay ng kambing. Ayan eh. Ito lang muna yan. Ito. Kakain naman yan dyan. Busog kasi yan. Yan, mahaba na naman yung puno oh. Kunti na lang talaga ang lininisan ko dyan lang banda oh. Pag natapos yan, biyak-biyakin yan para ilagay sa bakod ulit.